Pasensya na kayo ha, kasi driver ng passenger bus yung tatay ko eh, kaya naintindihan ko yung, yung, yung lifespan ng...
Yung lifespan, <laughs> yung mga lifespan.
Siyempre yung araw-araw ka bumibiyahe, talaga sasakit na. Yun yung private vehicles ngayon, five, six years, nako, maniwala ka, lalabas na ang mga sakit. Yung ibang mga modern jeep nga ngayon eh, mga luma na eh.
Oh.
Nakikita nyo, tumitirik na sa mga...
Ganun ba?
Opo, grabe. Anyway, nabanggit yung humihingi yung mga tao ng ayuda sa inyo, no?
Opo.
Ano ba tingin niyo sa mga ayu-ayuda na yan? Yung, ang sabi nga nila, Republic of Ayuda na tayo, Ayuda Republic na tayo. Ano pong take niyo doon?
Well, para sa akin, no, hindi masama mamigay ang gobyerno ng pera mm. kasi marami talaga nangangailangan. Pero dapat yung pagbigay, base sa programa, base sa plano na yung mga kababayan natin, matulungan natin, makatawid sila, makalampas sila sa kahirapan. May plano talaga, may programa.
Apo.
Yung four P's, di ba? Kasi bumoto rin tayo sa four P's program.
Apo.
Ano ba yung pinagkaiba ng four P's program dun sa mga ibang ayuda ngayon? Namimigay ka rin naman ng pera. Sa four P's, may mga kondisyon. Kailangan yung anak mo pumapasok sa eskwelahan.
Nag-aaral.
Kung buntis ka, kailangan yung nutrisyon mo maayos. Hindi mo pwedeng gamitin sa sugal.
Pa-check up mo.
Hindi mo pwedeng gamitin sa alak. Of course, yung implementasyon niyan, ibang usapan rin. Pero at least may guideline. Tapos, after a certain years, eh, dapat gagraduate ka na. Diba? Iba naman yung makakatanggap. Uh. Dahil ikaw, dahil nakatawid ka na, dapat may negosyo ka na, may trabaho ka na, o yung anak mo nakagraduate na, may trabaho na rin, di ba?
Mm.
So ako po, hindi ako against sa pamimigay ng tulong. Kasi marami talagang nangangailangan ng tulong.
Mm.
Mm. Pero gawin ito, hindi lang yung mga leader mo, hindi lang yung mga paborito mo, hindi lang yung mga boboto sa'yo, talagang ibigay mo siya na walang diskriminasyon.
Mm.
Kung sino yung nangangailangan, sino yung target, yun yung bigyan natin.
Hindi pa.